Maayong hapon, guys. So nag bumili ako ng mani. Mani na pula tsaka mani na puti. Tsaka try natin to guys kainin. Kumain na naman ako ito. So kain ulit tayo. Hindi ako nagsaing kasi walang tubig guys. Walang tubig. Tuwing hapon walang tubig. Ewan ko bang bakit walang tubig. Kanina may agas siya. Agas. Biglang walang tubig. Buti na lang meron kaming sinasalin na tubig para sa C R. Yung sa mga mineral na Wilkins. Yun ang ginagamit namin pang ano, para sa C R. Pero hindi ako makapagsaing kasi walang tubig para sa pagsaing. Nasira na siya guys. Yung ito, yung parang lansones na yung laman parang, yung laman, yung ano niya, parang lansones. Tapos, yung laman niya parang rambutan. Pero yung lasa niya is parang kay Mito. Tapos ito, si Princess lang to kakain kasi mahilig naman siya sa ubas. Ako din ako mahilig sa ubas. Ito yung hilig ko. Ito yung mga gusto ko. Ito. Tsaka ito apple. Yung mangga, dalawa niya, isa na lang. Kinain ni Princess kanina, siguro. Yung saging. Kumain ako kanina ng saging. Buti na lang bumili ako kanina ng tinapay, guys. Kinain na pala ni Princess ang tinapay. So, meron pa natirang alak, guys. Yung ano, apple. San Miguel flavored beer, apple flavor. So, hindi, hindi ako nainom ng ano, alak. Bumili lang ako niyan kasi si Princess mahilig mag-inom ng alak. Kaya binilhan ko siya. Nainom kasi. Ako hindi ako nainom ng alak eh.
Hindi ako nainom ng alak. Pero yung mga barkada ko, mga friends ko, nainom. Kaya, kunti lang kaibigan ko kasi hindi ako nakikipagkaibigan pag alam kong bad influence. Nainom pero pag nakik- kahit nainom siya, tapos nakikita kong safe naman ako pagkasama siya, nasama ako. Pero pag hindi, hindi ako nasama. Tsaka namimili ako ng kaibigan. Mga kaibigan, namimili ako ng kaibigan.